So ganito ang nangyayari. So meron kasi itong tornilyo dito. Ayan, dalawa. Kaya kailangan talaga tanggalin yung dibdib para mahugot tong susi na to mga katropaps. So sinira ko na talaga siya kasi hindi rin matatanggal to. Ito. Kung andun pa yung ulo nito. Kaya since na hindi na talaga mahugot, sinira ko na. Kaya siya, tatanggalin ko na lang to. Tapos ito nakatanggal na sa switch. Ito plug and play lang naman na to. So medyo mahirapan ka lang sa pagbaklas ng mga clearings. Sa pagkabit naman ito, okay. Madali lang. Ayan. So ito naman para sa susian mga katropaps. Kailangan mo talaga to tanggalin. So ito, may dalawang tornilyo lang naman to. Ito. Ganyan siya. Hindi mo kasi talaga ito mahugot. Itong cable na uh, tawag nito, susian. Ay sa tawag nito, upuan sa U-box. Kung hindi mo tatanggalin. So sa pagkabit naman, ganun din ulit yung gagawin mo dito sa bago. So ito muna yung tatanggalin mo. Tornilyo. Tsaka itong dalawa. Tapos ikakabit mo yung cable. So ayan pa yung uh, itsura niya mga katropaps. So may tornilyo dito. Tapos ibabalik yung pinakaulo. So ganyan yung ulo niya. So ayan siya mga paps.
Ano ba tong ano?
Yan, alright.
Oh, yan mo na.
So ayan siya mga paps. So ayan, naka-install na natin. Oh, sira na, hindi mahugot yung susi niya na isa. So ayan, goods na. Okay na siya mga katropaps. Yan. Yan kasi yung sa, sa upuan. Okay. So ayan siya mga paps. So pagdating naman dito, pagdating naman dito, ito tatanggalin lang to. Tatanggalin lang to kasi meron lang naman tong clip eh. Yan mismo, ito, ito. Tatanggalin mo lang to, i-, i-, i- i-press mo lang tong dalawa. So ayan siya mga paps. Press mo lang tong dalawa, tapos ayun, matatanggal na siya. Tapos ibabalik mo lang to. Nahulog pa.
So, ang forma nito ganyan mga paps ha. Ganyan. Yan ang forma niya. Pag nakataob. Tapos, tapos ito naman mga paps, ganyan lang siya. Tapos yung tornilyohan nito is nandito. Ayun o. So, tornilyo to doon. Doon mismo. So, ayan siya. So, ayan. So, alright, perfect.
Yun, oh.
Okay, perfect na siya mga paps. Okay, so dito naman ako. So, saglit lang naman ito ikakabit mga paps kasi since na nakabaklas na to, ah, ito lang naman yun, ito. Tapos ito, tatanggalin lang to. Yun lang ang ano, gagawin. Okay, hanggang dito lang mga paps. Peace.